Kahit ano mangyari, demanda sila kung demanda, wala akong, wala akong, wala akong in-order na halaman.
Total po nito ay twenty thousand.
Ha? Wala, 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 wala akong pera.
twenty. Ah, wala po. Magandang ah, umaga po. Dito daw po ba yung bahay ni Ma'am Alicia Di Mateo?
Opo.
Nandiyan po ba siya?
Bakit?
Magandang... Kami po yung magdadala ng mga halaman na in-order niyo raw po. Bali, pinasa po sa amin yung pinag-orderan.
Halaman?
Apo.
Ah, wala ako in-order na halaman.
Eh, di ba? Ano ba kayo? Saan po ba kayo?
Bali, may pinag-orderan daw po kayo, tapos pinasa po sa amin dahil kay, ma- medyo marami po. Kaya nandito, kailangan ay van.
Ay!
Hanggang dito po siya eh.
Ay, wala!
Eh, ang dami niya halaman eh, oh.
Mm, ang total po nito ay twenty thousand.
Ha?
Opo. Ma- magagandang...
Eh, wala ako dyan, ha?
Kaya ang sabi sa amin, ingatan daw po ng pagdadrive dahil mamahaling klase.
Ay, wala. Nakakatawa naman.
Nay, titingnan mo, kala mo libre.
Sama mo, tinan mo.
twenty thousand?
Ang twenty thousand po yung total na babayaran.
Uy, ano na lang
Kaya po hindi nila
Ay, wala anak tinam.
Oh, teka lang, makinig ka, makinig ka.
kaya po hindi nila pinadala sa motor dahil baka daw masira ng hangin.
Ay, wow ah. Saan yan?
My God, Nay!
Opo. Nandito po sa van, ipapakita ko
Wala na akong pera.
Ay, hindi, hindi anak, hindi.
po sa